Okay, kabrigada, ako si Brigada Alan Tangkawan. Kining atong ipakita karon ang aerial view na ni sa nahitabong sunog dinhi sa Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo. Atbang lang ni siya sa Tejero Elementary School ni atong nahimutangan di ata sa ika-upat nga andana sa Tejero Elementary School. Din maumbawan nato ang sunog sa Tinago. Tabok lang ni siya og sapa gikan sa Tejero Elementary School, no. Mang sapa lang mo'y nag-uwang ani. Pag di na kayo kusog ang kayo kay no nakaplastada naman ang atong kabomberohan sa Dakbayan sa Sugbo inubanan sa pag-abag sa mga nagkadaiyang mga firefighters gikan sa kabaranggayan ug ubang sektor nga naa dinhi naningkamot nga mapaong ang dakong sunog ini nga kadlawon nga dako adlaw nga Martes, Pebrero 27 tuig 2024. Isa man ning alam ni. Sa asa mo nga firefighters, ma'am?
Sa Barangay Lahug, sir.
Ah, Lahug ka. Ako acknowledge ang firefighter sa Lahug no nga naa diri. Kamoy nakapasirit diri, ma'am?
Okay pa. Depensa mi sa
Ah, sa eskwelahan, no? So kani ang makita sa ubos, no, ang mga gipangkaon sa kayo nga kabalayan habig na sa barangay Tinago. Ato lang ning i-check kung unsa ning sitio kay doon na tay mga nadawat nga mensahe miingon nga coca na sa miingon potato, pero ganina doon ako gipangutana, ha, basin og dili to siya taga Tinago, wa man kayo katubag, no. So ni focus lang sa ta sa sitwasyon sa sunog nga atong ipakita kaninyo ang kahimtang nga dili na kayo para nako sa akong nakita dire kontrolado na ni sa firefighters kay og tan-aw lang diri sa akong habig, sapa man ni, no. So di kayo makatabok Diri sa Tinago Elementary School. Sabi na nga wa sa intaway hangin, no, nga niduyog ang panahon. Dunay nag-message na to nga Sitio Santa Lucia. Sakto ba ni Algin Villares Ortiga sa Sitio Santa Lucia ni? Ang ako lang makuha ninyo masulti nga asa ni dapita ang staff house sa Light Shipping, no? Maoy lakip nga murag portion lang na ang nasunog kining nakita ninyo nga nagkayo, pero dunay mga kabalayan sa isig kilid, pero dunay mga pader hinuon nga mo'y nakatabang dili kayo makahunat ang kayo sa pag olbo, no? Tinago. New Beach. Yes, di ako sa eskwelahan sa Tejero. Kini inyo nakita, nanukat ko diri sa eskwelahan sa Tejero. Kung makapamilyar mo nga dunay sapa, mao na ni, no, ang kilid sa eskwelahan sa Tejero, no? Kilid sa Tejero ang atbang ani Tinago. So kinsa may makapamilyar, please like ko og share ning atong Facebook Live para makaibaw sad ang inyong mga kahigalaan o friends sa Facebook nga mao na ni ang sitwasyon. Hindi na sila angay nga sobrang mabalakag yun, no, nga may buong sila nga natuog sila mayo ilang paghinanog, pero gipukaw sila sa kusog kayo nga mga siren sa bumbero, isip pa pag alerto na to sa mga residente diri dapita nga naay sunog nga nahitabo dinhi sa barangay Tinago, no. Hope lang wala untay kinabuhing nakalas, nakadagan ang uban kay ganina kadungog ko ga sininggitay sa mga tao. Ma'am, ikaw ang teacher diri, ma'am? Ah, sige, sige. Ah, asa man ang imuha?
Ate, katulog, itong diri.
Usa nga kani nga room, unsa man ni nga room diri?
Ani?
Oh.
Grade 5.
Grade 5. Oh, pila ka section ang grade 5 dire?
Bukan 12, pero ko man dito. Science classes building mo.
Ah, science class building din atong nahimutangan, no, ka brigada. So So under investigation ta ni, no, ngutana mo kung unsay hinungdan kay nangatog manggod ang mga tao, no, ya kalit lang nga ni ulbo ang kayo. So di kay ta kahatag sa detalye kining tanan, maghuwat lang ta sa istorya sa bombero. Pero time sa ha, murag ning hunat lagi ni, no, ni ulbo lagi to sa pikas nga bahin. Kusog kayo ang pag-ulbo. Kusog man, unsa man to, mao na to ang staff house ng gyapon, amo asa man to, apil ba to sa kuan property sa light shipping itong dapita?
Wala ilay shipping gid ano.
Oh, light shipping na. So padayon lang gyapon nga nakigkumbate ang atong kabomberohan alang sa pagpaong nining sunog, no, dako nga sunog dinhi sa Barangay Tinago sa Dakbayan sa Sugbo sa Martes sa kadlawon, Pebrero 27, tuig 2024, no. Grabe ang kayo, no, ni disturbo gyud sa nangatulog nato nga mga kaigsuonan nga naa dinhi nagpuyo sa Barangay Tinago kay kasikbit man ang Tejero, ang mga taga Tejero sad na lakip sad nga naalarma sa kusog kaayong siren sa mga bombero nga padung dinhi sa area sa Barangay Tinago. Ato lang ning atangan niya ug unsay mga dugang detalye, unsay mga ipahibaw sa atong kabomberohan sa Sugbo, mga detalye kabahin niining sunog sa Barangay Tinago, no. Standby lang mo, maminaw mo og Brigada ha, News FM Cebu 90.7 nya sa atong Facebook, nya, kining atong live, please share, no, share and like, follow our page, Brigada News FM Cebu kay naman ta, ano, nag-una ta sa paghatag og kasayuran, mga balita ang atong itunol, mga kabrigada. So Sa nagmata lang ta, naagi balita ang inyong mahibaw-an, no, mga dawat nga information. Mo na ako ikapasalig ninyo. Kusog na kayong kayo, no, dito sa pikas nga nalagabi ning ulbo naman ni, no. Kakusog na gud. Unsa man ni, nakaluwak na ni sa pikas. Nagsakit naman ang mga tao dito. Balhin ta ha, mo live ko dito kabrigada kay kusog na kay tao, nanyagit na ang mga tao kay murag nanay laing balay sa dito nga nasunog, kaon na sad sa kayo. So basta brigada, no, nagatukaw ta, no, maki OJ Dasilio, no. Oh. Dili na kayo yung nga mag-uulta sa nga modako pagyud kay na may bombero, pero nagpadayon gyapon ang pagsiga, no, sa kayo. Pero kontrolado na ni sa bombero, pasabot ng atong mga kabomberohan nakakutay na sa ilang hose nya nay mga tubig, no, ila nang na control ang vicinity gyud sa asa to ang nasunugan nga kabalayan. Di na mo tabok ba dinhi sa atong nahimutangan dinhi sa Tejero ug ubang dapit. Mo na akong ikasulti ninyo kung naa may laing masunog katutong dito na sa habig sa Tinago nga nasugdan og kaon sa kayo, no. Mao gyud akong ikasulti ninyo. Pero tabok ta dito kay atong ihatag ang duga pang mga detalye kay dire sa duol sa atong habig dinhi sa may sapa, paong naman ni ang uban, no, nang ugdaw naman, wa nay nagsiga. Sige. Sa ingon nga number 1, way problema na. Kay number 1 para ninyo, pero ang atong paghatag og balita number 1 man sad, oh. Tanawa karon, unsa may inyong gitan-aw ang Brigada <laughs> News FM Cebu, no. Kinsa ra may nagmata, ang brigada ra. Ang ubang media ron nangatuog na, pero kita wa pa ta natuog, no. Nakahatag pa ta og information, no. Mao nay tinuod, Radi Perez, no. Di ta ka buot sa imong katungod kung unsa para nimo or kinsa ang number 1.
Or asa. Way problema na. Basta ako min kong number one kay oh, ako ra man usa diri nag-live. Malipay sa ko nga naa ka sa lain ni appreciate nga number one, pero naa ka nag-follow sa ato nga nagtan-aw karong mga orasa. Wa ka didto kay wa man sad sila nag live. Ana ra gud. Asa man barangay hall dire, sir?
Barangay Hall po.
Sa Tinago. Layo ra dool.
Ato ra mo.
Layo ra kayo?
Layo ra.
Layo ra ang barangay hall sa Tinago, no? Ka Brigada dire man ni side sa kilid sa eskwelahan sa Tejero Elementary School. Duha man ni no, high school, sir?
Oh, na.
Oh. Pikas Building High School to. So, MG Cuenco. Mao na. <laughs> Kani no, ganahan kay ko comment ni Naila Paulo Bagunding. Kay number one sa kunto, number one sa tong usa ka bombero galay. <laughs> Kana kana. Problema na. Layo ra ang barangay hall. Daga dire ka, sir, makapamilyar ka unsa nang mga lain nga building gipangkaon. Ang ako nahibaw-an light ferry raman, no? Light shipping. Unsa man diha nga building, sir?
Wala ko ka kanon ko di.
Di.
Layo ka mo.
Ah, layo ra.
Oh,
Nagtan-aw lang sa kadire.
Bulduol naman.
Ah, okay. So, okay, tanaw ko sa Pikas, ha. Mag-live ko sa Pikas. Ah, naog ta dito kay dito ta ganina ya ato sang gibalhin dire ang atong kuan nimutangan. So, wa naman tayo nakita. Murag sa tunga-tunga, no? Ang kaning aso og itom kayo. Murag nasa tunga-tunga. Kay dito sa tumoy makita pa man ako nga nay bombero nga nagpatong sa atop, no? Murag sa tunga-tunga ni nga bahin ang nasunog. Unsa man ni siya, building siguro na. Maasa man tong pader. Di balhin ko ha, balhin mo. Ah, balhin ko pwesto. Okay, pakita ninyo ang dugang kuan sitwasyon sa sunog. Pero kadiyot lang. Asa may naay bagong nangabot, no, nga bombero.
Aso, no? Aso kaayo. Di sa data kakita kung mobalhin ta ngadto kay naman sa tunga-tunga. Unless kung mo patong ta sa atop, pero og mosobra gud ta ka duol kaayo sad ang ato mang gadget ang mo-surrender kay og sobra ka init ang cellphone nato mo pid off bitaw, mo pid off, mo hang nga di siya ka live even if sa kuan kanang pag-capture sa sunog. Oh, Jail Sevilla, <laughs> ako na lang kuno ga live. Oh, ako na lang bitaw. Oh no, ning buylo lang gyapon ang kayo pero sa tunga-tunga na nga bahin kay ang isig kilid ani wa na ga na-control naman sa bombero. So ang tunga ani man gud ni ang kilid sa sapa mga balay nga made of light materials, pero doon na ni mga kasikpit nga building sama atong light shipping, no, nga staff house. Natoy father mao to'y naka-depensa, pero sa pikas area wa kay ko kapamilyar kung sa light shipping pa ba na o sa residential nga dinhi sa Tinago, no? Mo man angay nato nga susihon. Huwat lang tas bombero kung unsay mga detalye pa. I'm sure ugma na siguro ni sila makahatag sa impormasyon. Wala. Karong nibuto ko na ron ni hugmak, no, ang atop na down ang atop. Grabe. No, ni down ang atop. Grabe kainit gyud siguro kay sa kung pagbana-bana mga 50 meters o 30 meters ning atong distansya pero init man kaayo, no? Oh.
Dunay uban nga naratol, no? Nagtuo sila ni balik ang kayo pero nara na didto sa tunga-tunga nga bahin lang na may pader. Makakita man ta dire ikumpara nila sa ubos nga nasalipdan sila sa mga kabalayan. So kung atong tan-awon mas overlooking ta. Pinakita ang kuan sa Brigada News FM Cebu maoy nakahatag og aktual gyud nga sitwasyon, aerial view gyud ni atong nahatag kay di man ta nagbantang sa pinakataas nga andana sa eskwelahan sa Tejero, no? Atong na pakita ang overlooking. No, pila na ni ka minutes? Kabantay ka dong kung saan ni orasa nasunog? Ha? Usa orasa ka ni nasunog?
Tao sa inyo, mga 12 pa
Alas 12 ba to kapin? Sa orasa na diha?
Ako pa lang
Alas 12 or alauna? O alas 2 baka? Di, I'm not sure ha, pero kuan. Di atas kinatasan nga building ang atong naimutangan, atong gipakita ang sitwasyon gyud sa sunog, no? Aron ang ato sang mga kaigsunan nga nagtan-aw or nabalaka na sila idea nga unsa ka dako or unsa ka kusog ang kayo. Oh, dunay ningon nga Mary Joy de Lima. Thank you, Ma'am Joy. Ningon siya nga estimated mga alauna 20. Ako pa to i-check kay gaganina. Alauna sa to, no, kapin. Dire ko sa Cebu City ni uli naman unta ako pero nadawat na to ang kasayuran nga dunay sunog, naglibog ta kay ningon nga Tejero Elementary School do ora kilid nya nasa ningon Tinago. Mao di ay kay naaman di ay nag-uwang sapa, no, mao nagsilbing boundary, mao na nga Tinago gyud ni siya ang nasunog sa barangay Tinago. Taga diri ka Tinago dong? Ha? Taga sa man ka?
Ano nang para
Ha? Lusaran? Abot ka dire?
Abo ko mo ko da mo stay in ko ba.
Stay in sa eskwelahan nga nag-stay in man ka sa eskwelahan.
Sa trabaho niya siya.
Nag-renovate mo? Kamoy nag-construct?
Ang gobyerno na wow.
Oh.
Grabe, oh, makita na to, no, ang bombero. Ano, kamot gyud, no? Ma paong dahil nila ang kayo pero kusog kay wa baka ang kuan na ni, ang yarda na ni or kantong na mga equipment sa light basin or may untag dili. Wala lang atong connection pero padayon tang naghatag sa buhing pag hulagway, buhing makita ninyo ang sunog dinhi sa Barangay Tinago sa Dakbayan sa Sugbo. Nga Martes sa kadlawon gidisturbo ta ni ining kayo nga nagdilaab niugdaw og ubay-ubay na nga kabalayan, no, na lakip in town ang establishment nga iya sa light shipping, no, light ferry. Irene Pabualan. Irene, no, asa man ka nag-work? May unta ang imong workmate wa maapil ang ilang gipuy-an, ang iyang mga gamit. I hope nga wala, no? I hope nga okay ra. Nakadagan ra ang mga residente, mga nagpuyo, naluwas ra sila. Ana, wa na kayo mo sila pero ato ning obserbaran ha kay aso man gud kaayo napabilin ang kusog nga aso, itom kaayo, murag asiti ang pagbuga sa aso, no, itom sama ka itom sa asiti pero nasa puti, no. So dito sa tumoy nga bahin itom ang kaayo.
Na. Dire na sa right side mga ikon. Napay kayo. Nakatuog na kadong.
Ako mo.
Nya dayon
Mat ko saba na kayo.
saba sa bumbero imong namatan. Si Robert Umlang Beltran. Basin no? Ay ningon man ka nga naay budiga niya ligid. Basin kaning itom kayong aso gumika na sa ligid no? O pa man kay ta kakita gud kay ngit-ngit kay ba. Kita na to sa ubos nga bahin na gani bombero nga nitabok yun sa sapa ni Humol aron lang mapang ang kayo no, mahatod nila ang hose. Ay nangutana, kusog pa ba? Maria Corina Villanueva Rocha. Nahinay na lang taon, Ma'am Marina. I hope nga mao na gyud ni nga padung na ni mo tiurok ning kayuhan ni. Pero dito sa tumoy lagi, ito pa gyud kayo kusog ang aso. No nya kung kusog ang aso, naman ingon ana nga ang siga nas ilawom, natabunan lang sa aso nga itom. Ay ban maklaro gyud kayong kayo kung mo dilaab gyud maayo, pero naman gud ni Pader sad nga nakaali no, Pader. Huh. Sige, balhin ako speakers no side. Thank you for watching. Ato na ko sa pikas nga habig mo balhin ko. Kung na ko'y makita dito, uli na lang ko eh. Ugma na lang update mo. Thank you for watching, ano. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.